Aries, kung gagawa ka ng isang desisyon, dapat ay may ugaling mapagsuri at huwag kang lalagpas sa usapan ninyo, ng minamahal para ang magagawa ay may unawaan ng pag-ibig, at makakagawa kayo ng maayos na desisyon at magiging masaya ang resulta dahil may kasamang pag-iibigan. Aries, sa 2-digit number ay number 11 at number 14, at sa 3-digit number ay number 5, number 4 at number 2, at sa lotto ay number 23, number 9, number 17, number 5, number 31 at number 42, na gabay ng kapalaran. Taurus, kung gagawa ka ng isang desisyon, dapat ay may ugaling mapagsuri at huwag kang lalagpas sa usapan ninyo, ng minamahal para ang magagawa ay may unawaan ng pag-ibig, at makakagawa kayo ng maayos na desisyon at magiging masaya ang resulta dahil may kasamang pag-iibigan. Taurus, sa 2-digit number games ay number 13 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 5, number 4 at number 2, at sa lotto ay number 20, number 33, number 25, number 42, number 15 at number 29, na gabay ng kapalaran. Gemini, kung gagawa ka ng isang desisyon, dapat ay may ugaling mapagsuri at huwag kang lalagpas sa usapan ninyo, ng minamahal para ang magagawa ay may unawaan ng pag-ibig, at makakagawa kayo ng maayos na desisyon at magiging masaya ang resulta dahil may kasamang pag-iibigan. Gemini, sa 2-digit number ay number 6 at number 18, at sa 3-digit number ay number 2, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 18, number 29, number 32, number 2 at number 45, na gabay ng kapalaran. Cancer, kung gagawa ka ng isang desisyon, dapat ay may ugaling mapagsuri at huwag kang lalagpas sa usapan ninyo, ng minamahal para ang magagawa ay may unawaan ng pag-ibig, at makakagawa kayo ng maayos na desisyon at magiging masaya ang resulta dahil may kasamang pag-iibigan. Cancer, sa 2-digit number ay number 1 at number 19, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 8, number 32, number 47, number 5 at number 13, na gabay ng kapalaran.
Leo, kung gagawa ka ng isang desisyon, dapat ay may ugaling mapagsuri at huwag kang lalagpas sa usapan ninyo ng minamahal para ang magagawa ay may unawaan ng pag-ibig, at makakagawa kayo ng maayos na desisyon at magiging masaya ang resulta dahil may kasamang pag-iibigan. Leo, sa 2-digit number game ay number 5 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 4, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 21, number 30, number 5, number 14, number 29 at number 33, na gabay ng kapalaran.
Virgo, kung gagawa ka ng isang desisyon, dapat ay may ugaling mapagsuri at huwag kang lalagpas sa usapan ninyo ng minamahal para ang magagawa ay may unawaan ng pag-ibig, at makakagawa kayo ng maayos na desisyon at magiging masaya ang resulta dahil may kasamang pag-iibigan. Virgo, sa 2-digit number ay number 14 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 5, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 33, number 19, number 41, number 5, number 28 at number 10, na gabay ng kapalaran. Libra, kung gagawa ka ng isang desisyon, dapat ay may ugaling mapagsuri at huwag kang lalagpas sa usapan ninyo ng minamahal para ang magagawa ay may unawaan ng pag-ibig, at makakagawa kayo ng maayos na desisyon at magiging masaya ang resulta dahil may kasamang pag-iibigan. Libra, sa 2-digit number games ay number 18 at number 3, at sa 3-digit number ay number 2, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 29, number 15, number 36, number 30, number 2 at number 41, na gabay ng kapalaran. Scorpio, kung gagawa ka ng isang desisyon, dapat ay may ugaling mapagsuri at huwag kang lalagpas sa usapan ninyo ng minamahal para ang magagawa ay may unawaan ng pag-ibig, at makakagawa kayo ng maayos na desisyon at magiging masaya ang resulta dahil may kasamang pag-iibigan. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 16 at number 12, at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 8, number 31, number 40, number 22 at number 27, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, kung gagawa ka ng isang desisyon, dapat ay may ugaling mapagsuri at huwag kang lalagpas sa usapan ninyo ng minamahal para ang magagawa ay may unawaan ng pag-ibig, at makakagawa kayo ng maayos na desisyon at magiging masaya ang resulta dahil may kasamang pag-iibigan. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 16 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 5, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 9, number 49, number 16, number 40 at number 13, na gabay ng kapalaran. Capricorn, kung gagawa ka ng isang desisyon, dapat ay may ugaling mapagsuri at huwag kang lalagpas sa usapan ninyo ng minamahal para ang magagawa ay may unawaan ng pag-ibig, at makakagawa kayo ng maayos na desisyon at magiging masaya ang resulta dahil may kasamang pag-iibigan. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 10 at number 3, at sa 3-digit number ay number 6, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 14, number 32, number 6, number 28 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, kung gagawa ka ng isang desisyon, dapat ay may ugaling mapagsuri at huwag kang lalagpas sa usapan ninyo ng minamahal para ang magagawa ay may unawaan ng pag-ibig, at makakagawa kayo ng maayos na desisyon at magiging masaya ang resulta dahil may kasamang pag-iibigan. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 14 at number 16, at sa 3-digit number ay number 5, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 25, number 10, number 6, number 42, number 16 at number 32, na gabay ng kapalaran. Pisces, kung gagawa ka ng isang desisyon, dapat ay may ugaling mapagsuri at huwag kang lalagpas sa usapan ninyo ng minamahal para ang magagawa ay may unawaan ng pag-ibig, at makakagawa kayo ng maayos na desisyon at magiging masaya ang resulta dahil may kasamang pag-iibigan. Pisces, sa 2-digit number games ay number 16 at number 17, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 16, number 27, number 31, number 42, number 5 at number 10, na gabay ng kapalaran.